Good shot!
Nice! Mm.
Hi mga love!
Hi, mga love!
Andito tayo ngayon sa Summit Point and Golf and Country Club with my golf buddies, Pam and what's your name?
Four.
What's my name?
I forgot my name! I don't know!
Nakakalimutan niyo palagi name ngayon tuloy. Nakalimutan ko din.
I can't remember my name.
Glory, Tita.
Nice shot.
Wow! Hi, mga love.
Nice shot.
Go! Go!
Nice shot. It's okay. Four. Nice shot.
Oh.
What is your name?
Oh. What's your name? Hello mga love! Nandito tayo ngayon sa Izan Vlog.
Nice, nice out.
Nice! Wow!
Nice shot, Geralda.
Ano pa? Good na yun kasi bunker yung mga nandun sa gitna.
Nice shot.
Nice! Nice!
Grabe.
Nice! Uy, hole in one.
Four. <laughs> Nice out. For the birdie.
Ah!
Nice. Ooh.
Hello mga loves! Andito tayo na mamaus-maus pa. Andito tayo ngayon sa Summit Point Golf and Country Club. At andito si Izan, ang ating katuwang ngayon sa paglalaro natin dito ng golf.
Sa Summit.
Thank you!
<laughs> Welcome po.
Yes! O, diba? May kakolab tayo, oh.
Ah, yung mga love natin. Ayun.
Si Izan. Ito po ang inyong konsehala, Ina Sarosa. Of course, papakilala ko ang mga hello mga loves!
Hello, mga loves!
Sino po sila?
Ako po ay nakalimutan ko ang aking pangalan. <laughs> Ako naman si Flor.
And I am Pam.
See ya!
See ya!
Mwah!
<laughs> Thank you. Oo,
Baka hindi ako iboto ng tao. Yan. Hello mga loves! Okay, para sa inyo ito mga loves.
Nice shot!
That's for you, mga love.
Sa inyo to mga loves.
Edit.
Dan, i-add na lang kita sa Facebook ko ha. Sunod, i-forward mo yung iba. Oo, yung nasa iyo ba? Ibigay mo rin sa akin.
Aba? Uy, anong YouTube channel mo?
<laughs> Bibigyan mo nga ako.
I Z A N ba? Aizan.
Hindi, ibig ko sabihin, ano, share mo ako, ha?
I Z. Okay po. Nice shot, mga love.
We are the reverie, we are the dreamers. We dance through the night in our bones, we can feel it.
Napakaganda man.
Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright.
Focus.
We're light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure. We feel it in our blood. We're light up.